Jonas, pinaliwanag ang issue sa pagkabuwag ng grupong 3GS. EJ Power muling sasali sa Isabuhay. At alamin natin ang mga reaksyon ng mga battle MCs sa naging laban ni Sinio at Shernan. So tara. Sa labang Sinio vs Shernan nga ay tumatak sa mga battle rap fans ang linya na binitawan ni Sinio about sa wala na Shernan sa 3GS.
Pamilyar yung mga ginamit kong pangalan at linya. Well, salamat sa mga dating kapatid at bayaw mong pumunta kasi ngayong gabi yung 3GS, ikaw naman yung pinatutumba. Gulat ka! Ako bahala, huwag ka ma-down. Yung mastermind malalaman natin bago matapos itong round. Di ko na para pangalanan. There's only one name that you can find.
At meron ata silang hindi pagkakaunawaan. Nilinaw ni Shernan na tampong kaibigan lang daw ito. At sinabi niya mismo na umalis na siya sa GC ng 3GS kaya hindi niya na ito dala. Pero sa puso niya ay 3GS pa din siya at hindi daw yun magbabago.
Lang akong nainis o basta ano lang to, tampong kaibigan to, tampong kaibigan. Pero never kong tinuring na 3GS ako sa puso ko habang buhay yan. Pero hindi ko na siya dinadala sa repin. Kahit sa GC namin sa 3GS, matagal na akong umalis.
Sa reaction video nga na ginawa ni Jonas, dito ay nireview niya ang laban ni Sinio at Shernan. At ayon sa kanya ay wala na ang grupong 3GS dahil nagkaroon na daw sila ng sarili-sariling galaw kaya hindi na daw active ang nasabing grupo. Pero ayon pa kay Jonas, magkukumpare pa rin naman daw sila.
Eto, total, nasabi na rin naman. May mga nagtatanong kung may mga nagko-comment na wala na ba talagang 3GS? Wala na ba si Shernan sa 3GS or wala na ba talagang 3GS? Eto para sa akin ha, ito manggagaling sa akin mismo. Hindi si Kuya Shernan ay hindi na parte ng 3GS. At hindi na rin aktibo ang 3GS dahil ang 3GS eh nagkaroon ng wala namang issue na mabigat. Kumbaga, nagkalayluhan lang, nagkaroon ng nagkanya-kanyang galaw. Pero yung issue, yung malaking issue, wala naman malaking issue. Dahil yun nga, katulad ko, nung nagkaroon ako ng pamilya, nagkaroon ako ng sarili kong kailangan kong dumiskarte, hindi na ako active sa 3GS. Pero kumbaga ang inaano rito ni Sinio, kumbaga wala na daw si Kuya Shernan sa 3GS. Pero ang totoo, wala nang 3GS. Wala nang 3GS. Kumbaga magkukumpare na lang kami, magkakagrupo na, magkakaibigan. Para sa akin ha, yun yung ano ko dahil Wala na eh. Kita na rin naman ng publiko na wala nang anniversary or wala nang 3GS event, mga ganun. Pero yung pagiging magkakaibigan nandun pa rin. Magkukumpare, hindi mawawala yun. Pero yung 3GS ay masakit man pero wala na talaga. Wala na yung 3GS. Kumbaga, darating talaga sa point na ganun. Pero ano pa rin, ganun pa rin tawagan, bayaw, pero hindi na talaga aktibo.
Sa kabilang balita naman, hindi nga nangyari ang plano ni EJ Power na magkampiyon sa unang beses na sali sa Isabuhay dahil ito nga ang tinatak niya sa isip ng mga Battle Rap fans sa elimination round ng Isabuhay ngayong taon kontra Poison 13.
Eto na ang taon na ako'y kakawala sa Chronosphere para may palag-palag yung isa buhay. Sige, ako na nag-volunteer. Ito'y babala sa tulad mong nagmamataas na bottom tier. Tingin mo sa akin bonus round, tingin ko sa inyong lahat bonus year. Kasi apat na beses na yan sumablay, di na yan pwede sa karangalan. Ikaw lang yung kilala kong kahoy na pinepeste ng kalawang. Kaya hakbang patungo sa pinakamababang baitang na hagdanan at panoorin mo kung magkampyon sa unang beses na pagsalang.
Sa laban niya nga kay GL ay bigo siyang masungkit ang panalo para sana umabante sa finals. Marami ngang nanghinayang dahil sa round 3 niya ay napatid si EJ. Crucial round pa ito dahil dikit talaga ang laban.
Anin. Tingin mo uubra. Ah, putang ina mo.
Sa post nga ni EJ, dito ay nagpapahiwatig siya na gusto niya ulit sumali sa Isabuhay next year.
Kaya anong panaman itong idol nyong umaasta na bida? Kung isang comeback lang ng power, buhay agad yung liga. Kaya
At sa huling balita, history nga ang ginawa ni Sinio at Shernan sa nakaraang Vuelta Balentong dahil nagmukha ang ahon ng nasabing event dahil sa dami ng tao na nanonood ng live. Maganda ang naging palitan nila all 3 rounds pero makikita na lamang talaga si Sinio dahil nga makasaysayan ang battle na ito dahil top 1 and top 2 most viewed sa buong mundo ang dalawang ito. Dahil doon ay kahit mga battle MCs ay hindi naiwasan ang pagkabilib kay Sinio at Shernan.
Nangingialam ka ba? Kung pinatumba ko nila, kaya ko tumayo mag-isa!
Hindi! Ano? Pinlano kaya ni Shernan yun na matutumba siya dun?
Tapos kaya ko tumayo mag-isa. Parang mapaplano niya yun kung alam niyang sasabihin ni Sinio na ipapatumba siya. Pero kung siyempre, imposible namang alam niya yun, di ba? Ang ganda nung ginawa ni Shernan na yun, tapos yun, tumayo siya. Kaya ko, wag mo ko tulungan, kaya ko tumayo mag-isa. Damn!
Parang ano na lang, kumbaga yung lakas ng bass, mga ganon-ganon. Pero pag nandun ka mismo live, parang yung dagundong nung buong venue, nararamdaman mo kada nagsisigawan yung mga tao. Kaya yung pakiramdam na parang, damn, parang sobrang ano eh, sobrang galing talaga nila pagka ano. Kaya ganun, sobrang sobrang solid, sulit na sulit. Sakto kasi sila yung dalawang most viewed battle rapper sa buong mundo. Kaya fuck Charlie Clips <laughs> na kiniklaim niya na siya most viewed battle rapper sa buong mundo. Siguro sa Amerika, pero sa Pilipinas, sa buong mundo, ang most viewed talaga si Sinio at pangalawa doon si Shernan. Kaya ano, ibang ibang usapin 'yon. Sobrang sobrang galing, sobrang laki ng naambag nila sa battle rap, sa Fliptop. Kung wala siguro sila, siguro wala din yung mga bago, wala din kami ngayon. Hindi rin siguro kami magsusulputan kung di nila kami na-impluwensyahan.
So kayo ba, ano masasabi nyo sa naging laban ni Sinio at Shernan? At sa pagkakabuwag ng grupong 3GS, ano reaksyon nyo dito? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.